Bakit nga ba kailangan aralin ang content creation? Personal ba? O pang business? Pero bago tayo alam niyo ba, bago pa lang ako sa vlog. Nakita niyo nga yung mga previous videos ko, para akong ewan. Kasi hindi ako talaga galing sa camera at mahiyain talaga. Tapos, nung nag-start kami mag-business, hindi ako marunong gumawa ng content para magamit namin sa aming marketing. Kaya ang ginawa namin, hire kami ng marketing team para gumawa nun para sa amin, para makapag-focus kami sa aming business at saka mabawasan yung cost. Shoutout pala sa aming marketing team. Ito nga pala yung mga reasons ko kung bakit ko inaaral ang content creation. Number 1, gusto ko maintindihan kung paano nag-work ang marketing by using social media. Number 2, alam ko na makakabuild ito sa akin ng self-confidence. Number 3, alam ko na makakatulong ito para ma-enhance ang aking creativity. Number 4, bukod sa potential benefit nito sa aming business for brand awareness, alam ko na makakatulong sa akin para sa aking personal growth. At nag-enroll pala ako sa klase ni Kasosyong Malupet Arvin Orubia kasi naniniwala ako sa kanya na kailangan mas dumami pa yung mga meaningful content natin ngayon sa social media. Kasi marami ng vlog ngayon hindi natin nakakapulutan ng aral. So, if you are interested in this type of contents, let me know. Like and follow lang para makita niyo pa yung future contents ko and samahan niyo ako sa journey na to. Talagang effective nga ba? Especially kung gusto niyo yung challenge sa sarili niyo and try new things. Kung bago ka pa lang dito sa channel ko, ako nga pala si Itchel, ang inyong kasosyo, na nagsasabi na kung gusto mo ng pagbabago, simulan mo sa sarili mo. Bawal ang tamad.